Ayun guys, dahil nakakuha tayo ng mga malunggay, ay talbos ng kamote. Ayan, ihalo natin yan sa piniritong isda. Di ba? Oh, nakakuha tayo ng ano, ng malunggay sa kapitbahay. Eh, umalis kasi yung kapitbahay. Titika natin na nasa ibang dako pala, may ibang transaksyon, di inunahan na natin ang kuha ng malunggay. Eh, alam mo naman, salisigang tayo, di ba? Ayan yung ano, salisigang tayo, di ba? Di ba? Ganyan. Salisigang. Ganyan tayo ka high-tech ngayon. High-tech, modernization tayo eh. <laughs> Di ba? Di ba? Sabay kape tayo. Kumulo na yung tubig. Dito lang yan sa Nescafe 3 in 1. Bye-bye.